Hello guys! Welcome to our travel vlog. Ito, ito na nga, late upload to kasi October three pa to nangyari uh, noong nagpunta kami ng Naval Biliran. So nakifiesta kami at the same time, syempre namasyal rin. So shout out kay Ate Lisel and Kuya Gabo. Thank you po sa pagpapatuloy sa amin, sa pagpapasleep sleep over sa inyo. And to Ate Trina and Kuya Pitoy and Ate Juan and Ate Mabel, thank you po sa bonding at sa tagay-tagay. Itong time na to, siguro mga seven P M na kami dumating sa Naval Biliran.
Hello po sa'yo.
Dahil gutom na kami, kaya balak sana namin kumain dito sa Mang Inasal. Kaso, pipila pala dito sa labas. Kaya, wag na lang.
Mapait Mang Inasal ha Naval, may danera waiting area, oh.
So ito na nga, nag-decide kami na sa barbecuehan na lang kami kumain. And curious din kami makita yung kanilang peryahan.
Sa ngayon kasugod, sulodlan. Puno.
After namin kumain, pumunta na kami kina Ate Lisel.
Day two, uh, Fiesta Day. Before kami mamiesta, bumisita muna kami sa ibang kamag-anak ni Adrian. So gabi na to, nalasing masyado si Adrian kaya naiwan yung motor.
Ito. Diyan na.
Ayaw, gumaan.
Ha?
Magtapo.
Abo. Wala na tingalit. Abo na to, mungkin niya. Ikaw.
Yeah. Uy, hinay ka muna yung paguli, ah.
Ne. Cellphone ko wala din.
Adi, adi, adi. Ayaw na ito cellphone.